Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens, trending pa rin hanggang ngayon sa China ang S B nineteen kaya tapos na ang Asian Artist Award sa Pilipinas. Usap-usapan ang S B nineteen sa pagiging handsome at ang uh, tema nila sa kanilang entablado sa pag-perform ng kanilang mga kanta sa Asian Artist Award sa Philippine Arena. Usap-usapan, may mga conversation, may mga komento, reaction about S B nineteen na very good at amazing boy group from the Philippines. May mga post at content din ang mga creators sa China, mga Chinese eighteens, all about S B nineteen at Gento. Kaya naman maraming salamat sa suporta mula sa China. Lalo na ang most talk about ang kakatapos lamang na Asian Artist Awards na kung saan ang daming kanta at ang haba ng, uh, performance ng ating S B nineteen.